Magandang umaga rin po, Binibini.
Rinig ba ako?
Maayos naman po.
Okay, pero kumain na naman na ang lahat?
Kumain na po, Binibini.
Kumakain pa lang po, ma'am.
Mabuti naman. Nandito na ba ang lahat? Magsisimula na tayo ng klase.
Binibini, ano po uli ang kolokyal?
Ang kolokyal ay pang-araw-araw na salitang ating
Araw na salitang ating ginagamit sa impormal na pagkakataon. Kadalasan, ito ay pina, pinaikli ng isang, ng isa o higit pang salita. Halimbawa, kako. Ang formal na baybayin nito ay wika ko. Wala na bang kayong ibang katanungan?
Wala na po.
Wala na po.
Wala na po.
Okay.
Natin ng talakayan, kayo ay magkakaroon ng pangkatang gawain at ito inyong iuulat sa klase. Kayo ay dapat makagawa at maipaliwanag ang isang sitwasyon na nagpapakita ng isa o dalawa pang antas ng wika. Kada pangkat ay mayroong tatlong miyembro. May katanungan ba?
Binibini, pwede po ba kami gumamit ng P P T o video presentation?
Oo, dahil meron din itong puntos.
Okay po. Salamat po, Binibini.
Wala na bang katanungan? O sige, ibibigay ko na lang sa ating G C ang mga pangalan ng mga magiging inyong kagrupo. Dito na nagtatapos ang ating klase. Bago umalis, pakibukas ang inyong kamera at magpipicture tayo bilang patunay ng inyong pagdalo.
Bye po, Binibini.
Bye po.
Goodbye and thank you po.
Bye po, Binibini.
Para sa akin lang ah, ganito gawin natin. Maliban sa paggawa ng sitwasyon, gumawa rin tayo ng dialogo.
Ay oo. Tapos parang gayahin natin yung kay Papa Dudots. Napapakinggan niyo ba yun?
Ay oo, ikaw Sam, may ideya ka ba?
Wala, okay na ako sa ideya ng dalawa. Um, ako na lang gagawa ng P P T tsaka at magpapaliwanag.
Sige, sige.
Kami nang bahala sa dialogo.
Uy, uy, nakita niyo ba to? Kapag tinitigan niyo daw siya ng matagal, makikita niyo daw yun sa panaginip niya. Wait lang. Ayun o, yung ano, kapag nakita niyo daw yan, pag tinitigan niyo daw siya ng matagal.
We?
Ewan ko sa'yo.
Kung ano-ano na naman kasi ang nakikita mo sa internet.
Oo na, simulan na nga natin to para matapos ng maaga.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako muna ang inyong magiging guro para sa araw na ito dahil wala si Binibining Mundo eh. Sabi niya sa akin na meron ng inatas sa inyo na gawain at ipipresenta na lang. Uh, pakipresenta na po sa ating Genie. Maraming salamat.
Umagang kay ganda. Ito ang aming pangkatang gawain.
Presentasyon ng Pangkat Tatlo.
Ate Sam, itago mo na lang ako sa pangalang Thea. Matagal ko nang matalik na kaibigan si Sandra. Hindi niya tunay na pangalan. Nakita ko po ang B F F ko sa daan na kasama ang bago niyang mga kaibigan. Nabigla ako at nagselos.
Kamusta, Cassandra? Mukhang mas masaya ka kasama yung mga bagong B F F mo ah.
Ayos lang naman ako, bes. O naman sa bagong B F F to. <laughs> Nagkasalubungan lang kami at nagkakwentuhan kaya ganun lang. Huwag ka na magtampo. Kumain na lang tayo ng ice cream.
Sige. Pasensya na talaga, bes.
Ang ginagamit na salita nila Thea at Sandra ay nagpapakita ng kanilang pagiging malapit sa isa't isa, na hindi nangangailangan ng formalidad. Ang paggamit ng salitang bes ay nagpapakita ng paggamit ng salitang kalye na tinatawag na balbal. Mula sa kanilang pag-uusap, makikita rin ang kanilang edad at modernong komunikasyon na laganap sa kanilang henerasyon.
Napakahusay, napakamalikhain, Pangkat Tatlo. May tanong lang ako, paano ninyo ipinakita sa sitwasyon na ito ang paggamit ng antas ng wika?
Um, ipinapakita po sa aming presentasyon na ang paggamit ng informal na wika tulad na po ng balbal na ginagamit sa pang-araw-araw na komunikasyon sa mga taong ating nakakasalamuha katulad po ng ating mga kaibigan.
Magaling! Salamat sa pagpapaliwanag, anak.
Maraming salamat po sa pakikinig.
Sunod na pangkat, pwede na kayong magsimula.
Okay po, Binibini.
Napakahusay ninyong lahat. Aking babanggitin ang nakuha ninyong marka. Pangkat isa, kayo ay nakakuha ng dalawampu't walong puntos, pangkat dalawa ay mayroong dalawampu't pitong puntos, at ang may pinakamataas marka ay pangkat tatlo na may tatlong puntos. Ayun lang, dito na nagtatapos ang ating klase. Maraming salamat sa pagdalo.
Maraming salamat po.
Bye po, Binibini.
Bye po.
Goodbye and thank you po.